What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano maglagay ng follow button sa Facebook this twenty twenty-four. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay buksan ng Facebook app or Facebook Lite at pindutin ang three line icon sa taas. Then mag-scroll down po at pindutin ang settings. Sa settings ay mag-scroll down din po at pindutin ang how people find and contact you. Then pindutin po yung may nakalagay na everyone and pindutin yung friends of friends. Then i-back po at pindutin po yung followers and public content. Doon po sa who can follow me, pindutin po yung friends at pindutin po yung gawing public para maging public ang pwedeng mag-follow sa iyo. Then i-back na po. At tingnan po natin sa aking profile kung talagang naka-public na. Pindutin yung profile. At dito po pindutin yung three line and pindutin po yung view as. And now guys, makikita nyo po na follow na nakalagay at hindi ang add friend. Kasi bawal akong i-add friend ng hindi friends of friends. At ganun lang po siya kadali. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay tulungan mo rin ako. Please, like, share, and subscribe!